Arestado ang isang lalaki sa Quezon City matapos ireklamo ng kanyang misis ng panggagahasa umano sa dalawa nilang menor de edad na anak. Balita hatid ni Oscar Oida.
Sa nalaman ko po sa mga anak ko, hindi ko na po kaya. Parang, parang inano ko na rin po ang ginagawa niya sa mga anak ko. Isa po akong masamang ina pag inago ko po ang kasalanan. Natitingnan ko lang kung anong ginawa niya sa anak ko. <laughs> Hindi po totoo.
Ganun na lang ang sama ng loob ng ginang na itago natin sa pangalang Rebecca nang ireklamo kagabi ang kanyang sariling mister sa tanggapan ng Station four ng Q C P D. Wala na raw sasakit pa sa nadiskubre niyang panggagahasa umano nito sa kanilang dalawang minor de edad na anak na babae.
Nagsumbong po ang anak ko pagdating ko. Lahat po ginawa niya. Hindi ko po mapapatawad ang ginawa niya sa anak ko. Hindi po. Nagtiis po ako sa kanya lahat ng ginawa niya dati sa akin. Lahat ng hirap, pero hindi pagdating po sa anak ko, hindi ko na po kaya patawarin.
Sa kwento raw ng mga bata, ilang taon na raw nagaganap ang nasabing pangahalay. Di lang daw sila agad nagsumbong dahil nagbanta ang kanilang ama na papatayin sila. Pero pinabulaan na naman ito ng suspect. Iniimbento lang daw ito ni Rebecca pagkat gusto na raw nitong makipaghiwalay sa kanya.
Sabi nga ng kapatid ko rin sa Saudi, ang asawa mo, nagluloko. Oo.
Pero nanindigan si Rebecca, hindi raw nila iaatras ang demanda.
Salita niya lang yun para matakpan ang ginawa niya sa anak niya. <laughs>
Lumalabas sa medico legal na nagalaw nga ang isa sa mga bata, habang ang isa naman ay posible umunong namolestya. Dahil dito, sasampahan ng kasong rape at attempted rape in relation to R A seventy-six ten ang suspect.
Huwag mo na maidamay yung mga anak natin. Kung gusto mo maghiwalay tayo, huwag mo damandaanin sa ganito. Pinapahiya mo na ako eh.
Oscar Oida, G M A News.